Mga kaubayan, dito sa kinaroroonan ko na pinaggagamutan ko na lugar ngayon, mga kaubayan, ay dito sa kanilang kapaligiran ay napakarami pong nyug-nyugan. Ang dami po. Oh. Pinakadamo po nila dito, mga kaubayan, ay ang nyug-nyugan. Napakarami po na nyug-nyugan. Itong nyug-nyugan na ito, mga kaubayan, ay ito po ang mabisa sa kidney stone. Napakamabisa po ito sa kidney stone. Itong nyug-nyugan na ito. Ang proseso ng paggamit nito, mga kaubayan, ay kung ganito po kalalaki ay binubunot na po yan kasama na po ugat at ito po ay linalaga. Linalaga po ito at iniinom. Kung grabe na po yung kidney stone ng isang tao, ay kailangan makainom po siya ng tatlong baso isang araw. Isa sa umaga, isa sa tanghali, at isa sa gabi, mga kaubayan. Ngayon, kung hindi pa naman po grabe yung kidney stone ng isang tao, ay pwede na po yung dalawang beses isang araw, isa sa umaga at isa sa gabi. Itong nyugnyugan na ito, mga kaubayan, ay wag po nating baliwalain kasi mabisa po ito sa kidney stone. Marami na pong nakasubok dito sa halamang gamot na ito. Meron pa nga po yung ooperahan na lang, na itatakbo na lang sa ospital, ay nang dahil sa nyugnyugan na damo lamang sa ating kapaligiran, mga kaubayan, ay hindi po naitakbo sa ospital at hindi din po naoperaan. Kaya wag po natin, kung may mga nyugnyugan po tayo sa ating kapaligiran, mga kaubayan, ay wag po nating baliwalain, wag po nating papatayin lahat sapagkat mabisa po ito sa kidney stone. Katulad po dito, mga kaubayan, no, parang itinanim. Oh, nyugnyugan po ang pinakadamo nila dito sa kanilang kapaligiran, mga kababayan. At ito naman po, ito yung tinatawag na barsanga. Ito po. Tignan po natin kung may laman.
Wala pa pong laman itong barsanga na ito, mga kaubayan. Ito po ay napakabisa po sa ulcer po ito, yung laman po nito. Ang proseso naman po ng paggamit ng barsanga na ito ay kinukuha po yung laman. Yung laman po. Ang laman po nito kulay itim. Yung laman po nito pinipitpit at linalaga po. Mabisa po itong barsanga na ito sa ulcer, sa gastroarthritis, uric acid, yung masasakit na tiyan, yung masakit ang tiyan, at yung may amoy po yung hininga ng isang tao. Mabisa po ito, mga kaubayan, itong barsanga na ito. Nagkalat lamang po, nandyan po lamang sa ating tabi-tabi, katulad po dito sa kinaroroonan ko na pinaggamutan, mga kaubayan, ay napakarami po, napakarami pong nyugnyugan at barsanga. Ayan po, oh. Nagkalat po. Kaya wag po nating baliwalain ang barsanga at nyugnyugan. Hanggat nag-alay po ako, mga kaubayan, yun po yung aking inalay, ay gumagala po ako dito sa kanilang kapaligiran, kaya napansin ko po yung mga halamang gamot na yan, yung barsanga at nyugnyugan, mga kaubayan. Kasi yung ginagamot ko ay kasalukuyan pa pong nagpapahinga, mga kaubayan. Kaya hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.